Panitikan sa panahon ng Amerikano.
No.
Isa-isahin natin ang mahalagang pangyayari. Pagdating ng mga Thomasites noong taong labing siyam at isa, dinala ng mga Amerikano ang mga gurong tinatawag na Thomasites upang turuan ang mga Pilipino ng wikang Ingles. Naging pangunahing medium ng pagtuturo sa paaralan ang Ingles, kaya't lumaganap din ito sa panitikan. Pag-usbong ng panitikang Ingles. Unti-unting umusbong ang mga akdang nakasulat sa Ingles tulad ng maikling kwento, sanaysay at tula.
Isa.
Isa sa mga unang pahayagan sa Ingles ay ang Philippine Free Press noong taong labing siyam at lima. Nagsilbing lunsaran ang mga magasin tulad ng Philippine Review, Philippine Herald at Liwayway para sa mga manunulat. Pagsulong ng panitikang Tagalog at iba pang wika. Kahit na Ingles ang itinuro, nanatiling masigla ang panitikang nakaugat sa sariling wika. Lumitaw ang mga makatang gaya nina Lope K. Santos, Banaag at Sikat, Faustino Aguilar at Jose Corazon de Jesus o Joseng Batute.
Kat.
Panitikan ng paghihimagsik at nasyonalismo. Ang mga akda ay madalas na tumatalakay sa kalayaan, makabayang damdamin at paglaban sa kolonyalismo. Nagsilbing tinig ng mga mamamayan ang mga tula, sanaysay at nobela na pumupuna sa pamahalaan at nananawagan ng kalayaan. Pagtatatag ng Commonwealth noong taong labing siyam tatlumpu't lima. Naging masigla ang panitikang makabayan at usaping pampulitika. Naging pokus ang pagpapalakas ng identidad bilang Pilipino at pagsulong ng wikang pambansa. Nabuo ang Surian ng Wikang Pambansa o S W P noong taong labing siyam tatlumpu't pito sa pamumuno ni Jaime C. De Vera. Panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig noong taong labing siyam apatnapu't isa hanggang labing siyam apatnapu't lima. Nabalot ng pangamba at kagutuman ang lipunan. Ang mga akda ay naglarawan ng pagdurusa, sakripisyo at kagitingan ng mga Pilipino. Natigil pansamantala ang paglilimbag ng ilang pahayagan, ngunit lumaganap ang literatura ng digmaan. Ang panahon ng mga Amerikano ay nagbukas ng pinto sa panitikang Ingles, ngunit nanatiling buhay ang panitikang nakaugat sa Tagalog at iba pang wika. Sa panahong ito, umusbong ang maikling kwento, sanaysay, nobela at magasin. Gayon din ang makabayang panitikan na naging sandata sa paghuhubog ng kamalayang Pilipino.